Magandang araw na naman mga ka-South Road. Ako'y nauurat at tumataas na naman ho ang ating temperature. Nakikita niyo yung letter H na yan. Lagpas na po siya ng one fourth yung normal operating temperature ng ating bus. So ibig sabihin po lamang niyan ay tayo po ay prone sa overheating dahil mataas po yung ating water temperature. Kaya ako'y nauurat ho talaga dahil ilang beses na ginawa ito ay ganun pa rin ho. Wala pa ho tayo sa ahon pero talagang nagtatataas na yung aking water temperature. Kaya talagang hindi rin ako mapakali ng katitingin sa gauge habang ako po ay nagmamaneho. So kaya sinamahan na rin natin ng kahit konting video. So heading nga po pala tayo mga ka-South Road sa Batangas Pier. Galing na po tayo ng Maynila. So shoutout na rin po pala sa ating mga pasahero. Nakikita naman natin sila ay kampanteng-kampante sa ating takbo. So eighty K P H lamang po tayo mga ka-South Road. So sunod-sunod tayo sa batas. So syempre yung isa nating pasahero sa conductor seat ay natutulog. So syempre nagparaya na yung ating konduktor. Siya na lamang po ang umupo sa gitna. So shoutout po sa aming konduktor. Siya po ay bagong duty pa lamang dito sa ating trabaho. So sana ay maging matagumpay siya sa kanyang probationary contract. Pero sa tingin ko naman mga ka-South Road ay may mararating tong ating konduktor. Mukhang siya naman po ay mare-regular dito, mare-regular. So nabubulol tayo. Sa tingin ko naman ay mare-regular po ang ating konduktor sapagkat siya po ay masigasig, mabait at magagalang sa pasahero at higit sa lahat ay mabait sa kanya kasamang driver. So harinawa sana po ay maging okay sa kanya ang lahat at, uh, syempre hindi naman po lahat ng driver na makakasama niya ay, uh, kasing ugali ko o I mean hindi ko man pinupuri ang aking sarili pero sapat na para sabihin ko na hindi naman tayo maligalig sa ating konduktor. So sana pag bumaba siya sa akin ay makahanap din siya ng driver na mabait at, uh, maaasahan. At talaga namang inayos pa ng aking konduktor eh, tila may suportang-suporta sa ating pagbablog na ginagawa. Ano ho? So mabait talaga yung aking partner na yan, si Conductor Malihan. So shoutout sa kanya. So mabalik tayo mga ka-South Road sa ating water temperature na talagang hanggang ngayon naman po ay hindi pa rin nagkakanda titino. So kaya ang tanong natin dito, aabot po, aabot po ba kaya tayo sa Batangas o talagang titirik tayo sa daan? Pero syempre hindi naman natin hahayaang mangyaring kumatok ang ating makina o mag-overheat. Kasi maya-maya mga ka-South Road ay i-stop over natin to sa Santo Tomas at, uh, magche-check up tayo ng makina.
Hindi na nagkanda titino tong bus na to eh. High temp lagi. Lagi nataas ang temperature eh. Binaguhan ng radiator. Wala pa tayo sa ahon nito. Pag tayo napunta sa ahon, pagka dyan sa unahan. Nako, taas-taas na naman ang temperature nito.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Ner, eh, karet. Sige. So ayun guys. Talagang tumataas yung temperature natin eh. Kaya mas mabuting i-check na lang natin yung likuran. Baka mamaya magkaloko-loko pa eh. Mamaya lumalakas na naman sa tubig. Napansin ko kasi dito lumalakas sa tubig. Grabe tumataas yung temperature niya. At dito tayo ngayon sa Santo Tomas na. So, hindi ako mapakali sa ano niya. Wala naman siyang pressure. Malambot naman. Siguro mas mainam dagdagan natin yung tubig. So, pasensya na guys, medyo maingay eh. So guys, pag bubukas ng radiator, pagka ganyan takbuhan kayo, huwag kayong basta bukas ng bukas kasi baka mamaya may pressure yung makina natin. Ner, hawak ka. Tutok mo lang. Tapos ka na umihi? Wow.
How, how. Natulo.
Siguro lang tayo.
Buti na yun, ganon. Buti na yun, ganon.
So yun guys, nag-check up lang tayo sa makina. Pwede na ulit tayong tumakbo. So far, wala namang ano, konting tubig lang yung dinagdag natin. May kailangan nga po sir. Hingi muna rin ako.